Richard Gutierrez, nagsampa umano ng kaso laban kay Sarah Lahbati para makuha ang kustodiya nina Zion at Kai. Sa kanyang programa, sinabi ni Cristy na uunahin ni Richard ang kustodiya ng kanyang mga anak na sina Zion at Kai bago ipawalang bisa ang kasal nila ni Sarah. Sinabi pa ni Cristy na may karapatan si Richard na magsampa ng kaso kapag nakita niyang hindi masyadong pinapansin ni Sarah ang kanilang mga anak. Kalat na po ang kwentong ito at nakarating din po sa amin, na mukhang magkakatuluyan na po ang pagsasampa ng reklamo o kaso ni Richard Gutierrez para sa child custody, ani Cristy. Maaaring yung annulment po siguro ay mapapahuli pa dahil may kumukontra sa panig ni Richard, diba? Pero yung sa child custody, maganda na rin naman yun. Kung sa kanyang palagay at kanyang pagtimpla ay hindi masyadong nabibigyan ni Sarah Lahbati ng atensyon sa kanilang mga anak, mas maganda kung nasa kanya, hindi ba? Dagdag niya, matatanda ang ibinunyag ni Annabelle Rama ang posibleng paghihiwalay nina Sarah at Richard, hindi na raw nagsasama ang mag-asawa. Sinabi pa niya na masyadong malaki ang ginagastos ni Sarah kahit walang trabaho. Samantala, nanahimik si Richard sa issue.